Hello mga langga. Punta tayo sa aming gulayan. Tara mga langga. Ito mga langga yung aming gulayan. Yan. Mga alokbati at saka saluyot. Ayan mga langga. Sariwang sariwa. Ayan. At saka magaganda. Yun. Yan dito. At saka ito, bagong tanim naman na alokbati at saka doon ay talong. Ayan mga langga. Yan, malawak-lawak ang aming gulayan. Tapos punta tayo dito. May tambayan tayo ng <laughs> patula. Ayan, bunga na ay patula. Ayan. Wow. Ayan mga langga. Ang galing. Ayan, no? Kayon. Ayan. Diba? Oh. At saka ayan ay bagong putla ng kwan. Yung ano tawag nito? Langka mga langga. Ayan. Ay langka. <clears throat> Ayan. Diba? Maganda yan mga langga. Ito naman ay alokbati at saka gabi. Ayan. Mga langga. Ayan, alokbati. Ayan. At saka ang kuan, okra. Pataba siya mga langga. Ayan o, yung ang labog. Diba? Magugulay din ako mamaya mga langga. Magugulay din ako mamaya. Kasi gusto ko sariwang sariwa na mga ano, magdiningding ako. Diningding mga langga. Yan. Yan dito naman ay ang pato. Nandito na ang pato. Yan. Ayos din.
Mga kahoy. Ito yung wala pang bunga. Wala pa rin siyang bunga. Ang tagal naman. Ang tagal. Tagal naman walang bunga. Wala pa rin bunga mga langga. Yan, bahay ng ibon. Hinday! Yan. Ito sa talong. Ito. May bahay na naman ng ibon. Diba? Ayan, nagpitas ako ng okra. Ayan. Ito naman mga langga, yan, ano yan? Yung, tawag yan? Luya. Magugulay na din ako mga langga. Ayan. Magugulay na din ako. Ayan. Ayan mga langga yung aming palay. Ayan. Malapit ng harvest. Mga next month, mga 15, harvest na ito mga langga. Ang ganda naman ng pagka ano niya. Yung butil ng palay ay maganda. Ayan. Yan, hanggang dito na lang mga langga yung aking pagbibideo. Salamat sa inyo. Naway nagustuhan nyo mga langga yung aking mga videos. Thank you for watching. And don't forget to like, comment, subscribe my YouTube channel. I-bell all nyo na mga langga para ma-notify nyo palagi yung aking mga video. Salamat! Bye-bye! God bless!